Okay. Kami ay sisipat na. Alright mga friends. Goodbye, Pelorious. So ito, pauwi na kami. Thanks God natapos yung kontrata namin ng maayos. Alright.
Yung buso na yan, yan yung pumalit kay Kamata eh. Yung laki.
Goodbye, Pelorious. Good ship. You are in good shape. Izanin! Yan si Izanin. Kaibigan, good luck sa inyong journey. Bye, Pelorious. <laughs> Yan sila, kaway-kaway mga friends.